Ere yung panalong ginataang tulingan. Yung sabaw pa lang eh, marami nang maisasampang kanin. Sa palayok, maglagay ka ng konting mantika. Bawang, luya, sibuyas, gigisahin na natin yan. Lagyan mo na ng patis. Yung pangalawang piga ng niyog. Sabay mo na yung tulingan. Pakuluan mo muna. Pagkayari, ilagay mo na yung unang piga ng niyog. Siling berde, suka. Masarap din sukang Paombong. Paminta, garlic powder. Tapos yung mustasa. Teka muna nga, yan din ba'y nilalagay mo pag ikay naggagata? Kung walang mustasa, pwede na may pechay. Kupo, ay ere na. Kakalampag na naman yung kaldero pag ala ng laman. Bay siguraduhin mo lang maraming kanin na sinaing. Sasarap ng ulam na ere. Alam niyo ba paborito kong sausawan kapag ka ginataang tulingan? Sa Laguna, ang tawag doon, patis labo. Nilalagyan ko ng siling labuyo.